Basta talaga ako maboard sa bahay ay naahon ako dito sa bundok namin. Nagpakawit na nga uli ako ng buko kay Mac at tamang-tama nga na nangangawit na at nagakopras nga daw siya. Tapos na nga rin na rin kubo nila at napaka-presko kumain dito. Niyaya nga din nila ako kumain kaya naman nakakahiya ng tumanggi. Halos maubos ko na nga yung kanin nila. Katapos ko nga kumain ay dinala ko na aring dalawang buko at aring namang dalawa ay sinundan agad ako. Nadaanan nga din namin sila Kuya Turing at Ate Yvette na nagakatay ng 45 days at ang dami nga daw nilang pa-order. Napabili nga rin ako ng isang buo at fresh pa talaga ito. May tatlo pa nga silang iniwan pero malapit na rin yan. Pinabuksan ko na nga kay kuya yung dalawang buko at naubos ko nga rin yung sabaw. At talaga namang sumusobra na ang init ngayon at kahit pa nga nasa kabundukan ka na ay talaga namang ramdam na ramdam mo pa rin. Pagka ganito pa namang mainit ay talaga namang gusto mo ay yung mga lume-level up na halo-halo para maiba-iba naman. Kaya nag-request ako kay Ate Yvette na mabili nga ako ng halo-halo niya pero sa buko niya ilalagay. Anong dami ko nga daw alam? Sa kakapanood ko nga rin at dala na talaga ng init kaya naisip ko rin na rin gawin. Mas fresh kasing kainin ng halo-halo sa tingin ko kapag nasa buko. At alam kong pati kayo ay matatakam dito. Pwede mo rin naman na rin gawin sa bahay at depende sa'yo kung anong mga lahok ang gusto mong ilagay. Ma-enjoy mo nga rin aring kainin lalo na kapag nasa beach ka. May napanood din kasi talaga ako na inadayo ang halo-halo sa buko nila. Kaya sabi ko kay Ate Ibet gayahin din niya at baka mas lalong dayuhin ka ako ang halo-halo niya. Kaso ay medyo matrabaho nga rin lalo pat walang katulong sa pagtitinda. Anyways, natapos na nga aring halo-halo ko at tara nga kain tayo. Pagkatikim ko nga ay grabe ang tabang pala. <laughs> Nakalimutan pala namin lagyan ng asukal kaya bumalik ulit ako. Bali dalawa nga pala yung pinagawa ko at ang sarap nga rin tumambay at kumain na rin halo-halo din sa aming manggahan. Ay salamat naman kako at craving satisfied na naman ako. Pagkatapos nga namin kumain ng halo-halo at heto na naman ako at nag-iisip na naman ng agawin. Tamang may kalabasa nga dini at anong dami nga daw bunga kaya humingi na rin ako at adalhin ko nga sa bahay. Hapon na rin kasi kaya ginaya ko na ang aking mga adalhin sa bahay at parating na nga rin ang aming sundo. Bali naghintay rin lang talaga kami na maglilom para hindi mainit maghukay ng kamote at kami nga ay matigil muna saglit. Sabi kasi ni tita ay sobrang dami nga daw laman ng kanilang kamotihan. Excited na nga kaming maghukay dyan at ngayon nga rin lang ako nakapaghukay ng ganito kadaming kamote sa isang hanapan mo lamang. Yung iba din kasing kamote ay nakautlaw na at hindi na halos nakalubog sa lupa. Maganda din kasi ang lupa kaya hindi mahirap hukayin. Yung iba nga ay nabunot ko na lamang. Kita nyo naman at anong lalaki din talaga ng laman. Habang naghahukay nga kami dyan ay iniisip na namin kung anong mas masarap na luto dito bukod sa nilaga. At alam nyo ba na nasa bungad pa lamang kami ay ang dami na talaga naming nakuha. Halos dikit-dikit na rin talaga ang mga laman. May mga Singapore nga rin silang tanim dito at basta may lupa ka talaga ay ang sarap nga rin taniman. Kaya nga kung marami ka talagang pera ay lupa talaga yung dapat una mong mai-invest. Lalo pa nga't sanay ka naman din sa mga gawaing pangbundok at kahit wala ka naman sa probinsya, sa buhay natin ay kailangan talaga ng sipag at tiyaga anuman ang ating trabaho.
Lalo pa't may mga pamilya na tayo at talaga namang parami ang mga anak. Kaya sa buhay, kanya-kanya talaga ang diskarte para mabuhay. Kaya naman saludo ako sa mga taong anuman ang kanilang trabaho eh talagang pinagsisikapan nila may maibigay lamang sa kanilang mga pamilya. Anyways, ganitong oras din talaga maganda manghukay ng kamote at hindi na mainit. Kaso nga ay dahil kasama namin si Yona ay hindi naman kami pwedeng magpakatagal at matutunugan naman kami. Kaya nung medyo marami na kaming nahukay ay sabi ko ay maakyat muna kami sa bandang taas at sobrang ang ganda rin talaga ng view dito. At natatanaw mo nga ang dagat. Nag-akyatan pa nga kami sa bato dyan para mas makakuha ng mas magandang view. Kahit pa nga kilig na ang tuhod ko at talaga namang pag nalaglag ka ay tuod ang abagsakan mo. Pauwi na nga rin sana kami kaso ay anong dami ko pa talagang nakikita at hindi ko kayang lagpasan kaya naman todo hukay na naman ako. Gustong gusto ko pa talagang maghukay ng kamote at isa din talaga ito sa mga gusto kong gawin din sa probinsya. Dahil bata pa lang talaga ako ay matakaw na ako maghukay na rin. Sayang nga kung malakas pa sana si inay ay puno din ng tanim ang lupa namin. Medyo nangalahati na nga ako sa sako kaya sabi ko kay tita ay mauwi na ako. Kahit ang dami ko pa talagang nakikita, medyo mabigat nga rin kaya hinila ko na lamang. Nakakatuwa din talaga at anong dami na naming pangmerienda. At dahil nga kung saan-saan na rin ako nagsusuot kanina, kaya medyo makati na ang damit ko. Kaya pinahawakan ko na lamang si Yona sa pamangkin ko. Basta talaga ako umahon sa bundok, eh marami talaga akong nadadala pa uwi ng bahay. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!